Ma'am!
Yes?
Ma'am, counter 1 daw po. May pagpapadiscount.
Sige, papunta na. Uy, Jan. Ang dami mong binili ah.
Oo eh, ang daming bago.
Mahilig ka pala magbasa.
Ay, oo. Hobby ko. Favorite pastime ko yung pagbabasa ng libro eh.
Buti naman, yung mga tao kasi ngayon gadget na lang ng gadget. E-books ganyan. Bihira na yung nagbubuklat talaga ng libro.
Oo nga eh. Ang sarap kayang magbasa.
In fairness, ang ganda ng taste mo sa libro ah. <laughs> Puro bestsellers.
Yun kasi yung magaganda madalas. Kaya nga siguro bestseller sila. Kapag may bago ah, sabihan mo ako. Lalo na pag sa tingin mo maganda.
Oo ba? Save mo number mo dito sa CP ko.
Nasave ko na. Text ka ah.
Sure!
Okay yung style ni Sir John, ma'am ha. Kunwari, pabili-bili. Gusto lang naman kayong makita.
Sira ka talaga. Mahilig lang talaga siya magbasa. Saka syempre, hahanapin niya ako. Sayang naman yung discount niya. Alam niyang may discount siya kasi empleyado siya ng sister company natin.
Ang weird lang, ma'am. Namimili lang siya ng libro pag kayo ang duty manager. Hindi niyo ba napapansin?
Ay nako, ikaw lang nag-iisip niyan. Mag-break ka na nga. Gutom lang yan. Oh, Jan! Book shopping ka ulit?
Di, tapos na. Hindi na kita inabala. Balita ko, may meeting ka daw with the marketing team eh.
Sayang naman ang discount.
<laughs> Ayos lang. Teka, hanggang ano oras ka?
Ito, pauwi na din. Kanina pa akong umaga dito eh. Tinapos ko lang yung meetings.
Eh, sabay na tayo. Kain muna tayo dyan sa malapit na restaurant. Balita ko kasi sikat daw yung halo-halo dyan eh.
Parang masarap nga ang halo-halo ngayon. Sige nga. Kunin ko lang yung gamit ko sa office. Uy, thank you ha. Nanlibre ka pa. Pwede namang share tayo.
Ang liit lang naman ng bill. Konti nga ng kinain mo eh. Saka na lang pag marami ka ng kinain.
Sige, ganito. Sa susunod, ako naman ang taya. O siya, mauna na ako ha. Ang aga ko pa ulit bukas eh. Madaming promong ibababa sa store.
Hatid na kita. Pauwi na din naman ako eh.
Naku, di ba nakakaabala? Sure ka? Baka naman ma-out of way ka pa.
Hindi. Halika na.
O dyan, hulaan ko. Book shopping ka, ano? Bilis mo naman magbasa. Halos araw-araw kang nandito ah.
Hindi. Sinusundo kita. Okay lang ba?
Depende kung manlilibre ka ng hapunan.
Aba, syempre naman. Let's go. Gutom na din ako eh.
Ma'am, sinundo na naman kayo kahapon ni Sir John. Parang lagi kayo may sundo ah.
<laughs> Oo nga eh, napansin mo din?
Sabi ko sa inyo eh. Basang-basa ko yung mga galawan ni Sir John. Eh, kamusta naman, ma'am? May pag-asa ba?
Hindi naman nanliligaw. Wala lang sigurong kasamang maghapunan.
Si ma'am naman, nagpapaka-dance pa. Eh, kunwari nga po, ligawan kayo eh. May pag-asa.
Tingin ko, kasi sumasama naman ako pag sinusundo ako.
Yung! Pero ma'am, may mas gwapong umaaligid sa inyo ah. Bakit si Sir John?
Una kasi, mabait na tao siya. Alam mo, pag kumakain kami sa labas, magalang niyang tratuhin yung mga security guards, yung mga waiters, yung mga taong below his level ba? 'Di ba? Kung iisipin mo, ang taas-taas ng posisyon niya sa opisina, pero hindi siya mayabang. He is very humble.
Ma'am, mukhang tinamaan na kayo ah. Ang tamis ng ngiti niyo habang kinukwento niyo si Sir John.
Alam mo kung ano pa yung gusto ko sa kanya?
Ano, ma'am?
Pinapatawa niya ako. Nakakatawa siya eh. Natural na komedyante. Ang gaan tuloy kasama. Lagi lang kaming masaya.
Naku, John! Pinag-isipan mo ba talaga yan? Pag-isipan mo munang mabuti ang pinaplano mo. Yan lang ang sinasabi ko, ha? Baka sa huli, pagsisihan mo.
Wala naman pong dapat pag-isipan ng malalim, Nay. Mahal na mahal ko po yung anak niyo eh.
Eh hanggang kailan naman kaya? Baka pag nakasama mo yan sa bahay, isang linggo lang, eh hindi ka tumagal. Bago pa lang kayong magkakilala. Hindi mo pa lubusang kilala yung anak ko.
<laughs> Bakit naman po?
John, walang kaalam-alam sa bahay yan. Eh kahit rice cooker, hindi niya alam gamitin. Kahit mag-microwave, hindi nga yan marunong eh. Paano mag-aasawa yan?
Okay lang po yun, Nay. Marunong naman po akong magluto eh. Ako po ang magluluto para sa amin. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po gugutumin si Jinkee.
Eh, siya, sino naman maghugas ng plato? Eh, may allergy yan sa dishwashing soap. Nagtutubig yung kamay. Eh, hindi naghuhugas ng plato yan dito.
Walang problema, Nay. Ako po ang maghuhugas ng pinagkainan namin.
O, ikaw din ang maglalaba?
Aba, eh, hindi naman marunong maglaba yan. Magkakasira-sira ang mga damit nyo, sigurado ako. Maghahawa-hawa ang kulay. Naku, makikita mo talagang totoo dyan.
Ako na lang din po ang maglalaba kapag weekend para hindi masira yung mga damit namin.
Eh, ang pamamalansya, ikaw din. Hindi pa nga yan nakakahawak ng plancha sa buong buhay niya eh. Baka pagsimulan pa ng sunog sa inyo.
Huwag kayong mag-alala, Nay. Magaling ako mamalansya.
Ay, bahala ka dyan. Basta ang sinasabi ko sa'yo, kapag pinakasalan mo yung anak ko, eh para kang kumuha ng batong ipinukpok dyan sa ulo mo. Pagdating ng panahon, naku, huwag mong sasabihin hindi kita sinabihan.
Han, hindi ka pa ba ready? Isang oras na akong naghihintay. Matagal ka pa ba?
Sandali na nga lang. Magbabanlaw na lang ako.
Hay, sabi mo, 9:00 tayong maggrocery para kabubukas pa lang. Magtatanghalian na oh, nandito pa din tayo sa bahay.
Eh bakit ba nagmamadali ka? Wala naman tayong kamiting sa grocery. Lalong hindi pa naman magsasara. Ang aga-aga, nakaka-stress ka.
Eh di sana pala, hinabaan ko na lang yung tulog ko. Aga ko pang nagising. Late naman palang aalis. Sa grocery lang naman pupunta. Posturang postura.
Han, saan ba tayo papunta? Di ba mag-grocery tayo?
Sa grocery nga. Bakit?
Para kasing mali yung daan. Di ba dapat lumiko ka na sa unang kanto?
Oo nga no. Dapat nga pala hindi ako dumiretso. Naloko na. Ang layo pa naman ng U-turn slot dito.
Ay nako dyan. Linggo-linggo naman tayo nag-grocery. Naliligaw ka pa din hanggang ngayon.
Nakalimutan ko lang lumiko. Nalibang kasi ako sa kwento mo.
Sayang kasi yung gas, saka yung oras. Dapat nasa grocery na tayo ngayon eh. Han, may dumating na namang parcel para sa'yo. Ano yan?
Ah, in-order ko online. Buksan ko para makita mo. Ito, bumili ako ng t-shirt. Ay, parang maliit. Sayang, binili ko pa naman lahat ng kulay.
So hindi kasya.
Hindi pa. Papapayat muna ako. Pag pumayat ako ng konti, masusuot ko na yan.
Yan din yung sinabi mo sa 5 polong binili mo nung nakaraang linggo. Saka dun sa 3 pantalon na dineliver last month. Han naman! Maliban sa sayang na pera, wala tayong space para sa mga tambak na ganyan.
Magagamit ko pa nga ang mga yan. Itabi mo lang muna.
Ay nako dyan! Ipamigay na natin yan kung kanino kasya. Itatambak mo na naman.
Hindi pwede. Pakinabangan na lang ng iba kaysa natatambak dyan sa cabinet. Sayang lang space para dyan.
Han? Nasaan na yung mga lalagyan ng ice cream? Dito ko lang nilagay yun ah. Wala na akong makita kahit isa.
Tinapon ko. Wala naman laman eh.
Bakit mo tinapon? Ginagamit ko yung lagayan nitong mga isda bago ko ilagay sa freezer.
Bakit sa lagayan ng ice cream mo ilalagay? Ang daming containers dyan. Doon mo ilagay. Ay, dyan. Kung lahat ng basyo ng ice cream, patis, suka at toyo ay itatago natin, yun na lang magiging laman ng bahay. Magmumukha tayong junk shop niyan. Ayoko mabuhay sa basura dyan. Hindi ko kaya.
Grabe naman. Junk shop agad.
Surprise!
Nagpagupit ka?
Hindi.
Bago damit mo?
Hindi din.
Nanalo ka sa loto?
Nakakainis to. Tingnan mo yung lamesa.
Wow! Nagluto ka?
Yes, sinubukan ko. Kain ka.
<coughs> Han! Paabot ng tubig, please!
Teka, teka, teka. Ito, ito. Oh.
<coughs> Magkano nagastos mo dito?
Hindi ko naman kinompute. Bakit? Masarap ba?
Medyo napasobra sa patis, Han. Mas magastos kung magkakasakit ako sa bato. Itapon na lang natin to. Prito na lang ako ng itlog muna para mabilis. Han! Nandito na ako.
Liga dito! Kain na tayo!
Oh, nagluto ka ulit?
Yes! I will not give up hanggang matuto. Tikman mo. Pinaghusayan ko yan. Dinahan-dahan ko ang timpla para hindi maalat.
Masarap ah. Di mo naman luto to eh. Nandyan si nanay, no?
Luto ko nga yan. See? Alam ko na. Ibang dish naman bukas.
Happy anniversary. Bilis ng panahon, no? Isang dekada na tayo.
Oo nga, Hon. Sana 100 dekada pa.
Sobrang tanda na natin noon.
<laughs> I don't mind. Alam mo, kung mabubuhay ako ulit, tapos pwede ako mamili, ikaw pa din ang pipiliin kong makasama habang buhay.
<laughs> Ako din. I love you, Jinkee.
I love you more.
Dear Love, masasabi ko na napakaswerte ko sa asawa. Yung mga ordinaryong araw namin nagiging masaya. Okay na kami mag-breakfast at magkape sa labas kapag weekend bago mag-grocery. Masaya na kaming maglakad sa park kapag hapon habang magkahawak ang mga kamay. Mabuti na lang talaga, pinakasalan niya ako kahit wala akong kaalam-alam sa mga gawaing bahay. Sa loob ng mahabang panahon, siya ang gumawa ng lahat. Hindi siya nagreklamo, hindi niya ako sinabihang matuto. Pero dahil mahal ko siya, inalam ko na lang lahat kung paano ko siya matutulungan hanggang sa natutunan ko na lahat. Hindi naman palaging masaya. May mga problema din minsan, may mga tampuhan, pero at the end of the day, naaayos namin lahat. Lagi namin iniisip na we are always on the same team. We are partners. And basta magkasama kami, kakayaning harapin anumang pagsubok ang dumating.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>